Saan ba punta natin, Lex? Sa bagong bahay ni Abudo. Aling bahay ba dyan? Sabi niya kulay orange daw yung bubong nila eh. Aba, Lex, pare-pareho lang ng kulay ang bubong dito. Ba, oo nga no. Nako, Bogart, naabante yung sasakyan. Bilis! Kuha ka ng pangkalso, Bogart! Teka, eto na, Alex. Okay na yan, Alex. Hindi na siguro aabante yan. Buti na lang hindi nagdiretso. Tara na. Abay, teka. Bakit ang hirap na itulak? Oo nga. Biglang tumigil. Tingnan mo nga doon sa harap. Oh, sino naman kaya nagkalang nito? Nakaw, yari ka, Bogart. Sabi mo kasi, kailangan eh. Tara na, sa bahay ni Abudo. Lex, kamusta yung puwet mo nung hinabol tayo ng aso? Ha, eto nga eh, medyo mahapdi pa eh. Di ba ngayon tayo magpapatuli? Ah, oo nga pala, ngayon. Kanino ka ba magpapatuli? Kay Mang Peter o kay Mang Tasyo? Kay Mang Peter, magaling daw yun kahit bulag ang isang mata. Magaling din naman si Mang Tasyo ah, kahit duling ang dalawang mata. Bogart, ayun sila Mang Peter at Mang Tasyo. Tingnan mo, Lex, mag-aasara na naman yung dalawang yan.
O Peter, may dala-dala ka na naman ah. Ano na naman yung bulagwit mo? Ah, ito ba, Tasyo? Hindi mo ba nakikita? Eh di duling hoy.
Ah, lap trip talaga tong dalawang matandang to. Oh, tara na, Alex. Oh, sige, tara na.
D J, yan ba yung libre tuli na singkwenta pesos ang bayad?
Oo, eto yun, Abudo.
Uy, ano yung pinag-uusapan nyo?
Yung libreng tuli, Bogart.
Tamang-tama, sama kayo sa amin ni Alex. Magpapatuloy kami.
Sa isang taon pa ako pwede.
Ako din, next year pa, Bogart.
Nako, dyan na nga kayo. Makakuha na nga lang ng bayabas. Nakakaiyak naman ang kwento mo. Golto. Ah, este, Otlog. Kaya nga, pang U F C fighter. Pero pares kayo ni Bogart, Otlog. Kasi nung tinuloy kami ni Bogart, eh bunga rin ng bayabas ang kinuha niyan. Iniisip ko nga baka magkapatid kayo. Kasi magkamukha naman kayo eh. Di bale na, Alex, kung si Otlog din naman. Uy, Lex, kami bagay sasama mo pa. Kanina pa tayo dito eh. Teka, saan nyo ba gustong magpatuli? Sa pukpok o sa doktor?
Eh, saan ba kayo nagpatuli dati?
Sa pukpok kami nagpatuloy ni Bogart. Medyo masakit pero kering-kering naman.
Sige, sa pukpok na lang din. Para same tayong apat. Okay. Sige, sasamahan ko rin kayo.
Bago kayo magpatuli, eh magbabad muna kayo sa ilog para lumambot ang inyong patotoy. Ginawa ko rin yan dati kaso hindi tumalab.
Okay, Otlog, salamat.
Napansin niyo yon? Grabe ba?
Ang alin? Yung pusa ba?
Oo, grabe ba? Sa totoo lang. Hirap-hirap alagaan ng pusa, kakainin lang ng tilapia. Kinain ng tilapia yung pusa. Grabe nga. Lahat kasi sa akin nakatutok eh, sa totoo lang. Sige, habulin ko muna yung pusa. Baka buhay pa.